Hi, hi, hi! Hello mga kapobre! Ayan, magandang tanghali. Malapit na mag alas 12, so tanghalian na ang ating ulam ngayon mga kapobre. Tinolang katambak. Napakasarap mga kapobre. Grabe, napakasarap talaga nito. So mga kapobre, trip ko ngayon humigop ng sabaw dahil tagulan, sobrang lamig no. So kailangan natin ng sabaw. Healthy to mga kapobre kasi wala pong mantika. So para malaman nyo kung paano ko to ginawa mga kapobre, sundan nyo lang ang video hanggang matapos para malaman nyo kung paano ko ginawa napakasimpleng tinola na isda. So ayan mga kapobre, napakasarap talaga. Alam nyo ba mga kapobre, pag tayo humigop ng sabaw na sariwang isda, para din yun sa ating kalusugan, napakasarap noon. Healthy healthy. Ayan, so tinola na may kamatis, sibuyas, at saka tanglad lang po yan. So ayan mga kapobre, kumulo na yung tubig. Umpisahan na natin ipapakita sa inyo kung paano ko ginawa. Pinakuluan ko ang tubig kasama kamatis at tanglad na may timplado na po yan mga kapobre. So hindi na kailangan makita nyo ang anong nilagay kong pangpalasa kasi kanina ko nilagay na kasama niyan pagpakulo. So ngayon mga kapobre, ilagay na po natin yung ating sariwang katambak na yan, napakasariwa. Ayan, bago natin ilagay no, so sabay-sabay na tayong sabay-sabay na sabihin kong ay maraming salamat kuya sa isdang katambak na isa kang anis no, pagkakatiwalaan sa isda kasi sabi mo, yan lang madam ang magandang itinula kahit di mo na iprito dahil sariwa pa talaga yung katambak namin no. Napakasarap ng tinula nito mga kapobre. So kaya yun ang sabi ko kay kuya, sana totoo. Ayan kuya, maraming salamat. Makikita mo yung paninda tinula ko na. So maraming salamat kuya sa iyong pagka na tao ba, yung honest ba, hindi yung magtinda ng isda na kahit hindi na maganda, sinasabi pa rin na maganda. So ayan kuya, mega love shout out sa iyo. Ayan, napakabait na tindero. So ilagay na rin natin mga kapobre yung ating spring onion. Di na ako gumamit ng sibuyas na pula kasi gusto ko maraming sibuyas dahonan mga kapobre no. Napakasarap nito. Tapos mga kapobre, pag makulo na yan, so mamaya may ilalagay din ako niyan mamaya mga kapobre no. So takpan muna natin. Ayan, mega love shoutout sa lahat dyan. Tindero sa Litics, napakaanis nung iba dyan. So ayan mga kapobre, kumukulo na. Wow, kuya, nandito na yung isda na binili ko sa'yo. Mega love shoutout sa'yo. Ayaw niya magpabanggit ng pangalan niya, nahihiya daw siya. Okay lang, okay lang po yun. Napakabait mo kuya no. So bibili ako ulit sa iyo dahil mabait ka at sinasabi mo yung totoo na yan ay sariwa, pwede pa pang tinola. So ilagay na natin mga kapobre ang Saluyot. Ayan, yan ang saluyot na pangpa ano din sa katawan, no? Maganda rin yun saluyot, may benepisyo din yan sa ating kalusugan. Ayan, mga kapobre. Ang saluyot naman, sa totoo lang, napakaganda talaga sa mga taong may ulcer, no? Kasi madulas siya, kagaya ng saluyot, alugbati, basta gulay na mga madudulas, number one ang okra. So pag ikaw may ulcer, ayan, kumain ka lang ng mga gulay madudulas para yung iyong bituka ay sigurado hindi magsugat kasi nga yung kinakain mo ay madulas kagaya ng gulay na alugbati. Ayan. So, ayan mga kapobre, kumukulo na. Wow! Takpan ulit. Hanggang sa maluto na yan. Kunting kulo na lang yan mga kapobre, no? Maluluto na yan. So, thank you for watching mga kapobre.